Welcome back mga kaliyab. Ngayon ay isi-share ko sa inyo kung ano yung mga natapos natin sa aking mga proyekto. Kung naaalala nyo nakaraang buwan ay sinare ko sa inyo yung pagbili namin ng motor para kay Papa. At syempre bilang isang magulang, matutuwa ka na meron ka ng sariling sasakyan para sa araw-araw na panghanap buhay o kaya pang service mo. Bakas naman talaga sa mukha na masayang masaya si Papa dahil nakuha niya yung sarili niyang motor. At syempre hindi dyan nagtatapos yung ating sorpresa para kay Papa. Ngayon ay nakakuha si Papa ng motor. So, ang kailangan natin dyan ay sidecar. Salamat nga pala sa Cruisers Motorcycle Sidecar and Repair Shop dahil sa magandang serbisyo at smooth transaction nila. At talaga naman nire-recommend ko ang shop na ito. At sa mga gusto magpagawa ng kanilang sidecar, matatagpuan sila sa Bangantalinga, Purok sais, Iba, Zambales. Malapit ito sa M J Q Fuel Station. O kaya pwede nyo silang i-message sa kanilang Facebook page para sa karagdagang katanungan. Ayan, balik na tayo sa ating video. Ngayon ay mapapansin nyo kung paano nila gawin yung pinaka-frame ng ating sidecar. Maraming salamat din pala kay Kuya na talagang napakasolid ng paggagawa niya ng sidecar. Bigay todo talaga si Kuya sa paghampas ng martilyo. Ayan na nga yung pinaka-frame ng ating sidecar. O, di ba? Purong stainless talaga po pagkakagawa nila dyan. Kasi nga, yun yung request ko. <laughs> O, di ba talagang sinisigurado nila na matibay ang kanilang pagkagawa sa ating sidecar. Ayan na nga yung ating sidecar. O, di ba? Stainless na stainless. Ang ganda. Panalo, kuya. Ayan na nga guys, nakabit na yung ating sidecar. Pasensya na dahil hindi ko nakuha lahat yung buong video. Nasa loob na kaagad si Papa. O, di ba? Pinaliguan niya kaagad yung kanyang sariling motor. Itong araw na to talagang tuwang-tuwa si Papa. Hindi mo talaga maipipinta sa kanyang mukha yung kanyang kasiyahan. At hindi pa dyan natatapos ang ating sorpresa para kay Papa. At ayan nga, pinalagyan ko na rin ng sticker. Kasi nga bawal kasi sa probinsya yung purong stainless lang. Masakit kasi sa mata lalo't pag nasilawan. Pinalagyan ko din ng Bible verse na ang ibig sabihin ay protection para sa araw-araw na pagbiyahe ni Papa. Yung mga nilagay namin na sticker dyan ay mga pangalan namin magkakapatid at mga pangalan ng kanilang anak. Eh, ako kaya, kailan magkakaroon ng anak? <laughs> Nadamay patuloy si Stitch. Ewan ko ba? Paborito yata nilang cartoon character yan. At saka sa bubong pinalagyan ko ng flag ng Pilipinas tsaka flag ng Emirates. Siyempre, unang-una nagpapasalamat ako kay Lord dahil binigyan niya ako ng magandang trabaho dito sa U A E. Maraming salamat nga rin pala sa Print and Cut para sa magandang sticker natin. Pwede nyo rin silang i-message sa kanilang Facebook page para sa karagdagang katanungan. At pagkatapos ng ilang oras, etong si Papa umuwi na. O diba, kompleto na yung ating sorpresa para kay Papa. Ayan, ipapakita ko muna sa inyo yung mga natapos natin sa sidecar ni Papa. At dyan nagtatapos ang ating content for today. Maraming salamat sa pagsubaybay. Don't forget to follow and like this video. Paalam!
Hindi nag-alinlangan dito sa gitnang silangan. Humanap ng trabaho at nakipagsapalaran. Todo kahit para mataguyod ang pamilya sa kahirapan. Kahit